Uh, Governor Justice uh, Presby Velasco, sir. Magandang uh, umaga po, Justice uh, Governor.
Po, uh, Kadeo at uh, sa D Z R H family, magandang magandang umaga po.
Mm-hmm. Abay, uh, mukhang uh, fresh na fresh ang uh, sekreta uh, Governor, ha? Ayan. At uh, wala yatang golf ngayon. Ayan.
<laughs> Wala po, at uh, pag-weekend lang po yun kung may panahon.
<laughs> <laughs> Anyway, uh, Governor uh, Presby, nakot, uh, na-interview po natin yung uh, inyong uh, nakatunggali sa Marinduque, si uh, Governor-elect uh, Mel uh, Go. Ayan. Uh, at uh, may mga binanggit po, ayan, uh, na kaugnay sa inyong uh, pamumuno sa uh, Marinduque. Pero uh, bago yan, uh, Governor uh, Presby, sir, ayan, uh, eh, unahin nga natin yung ating mga kababayang uh, pasyente na taga Marinduque na andyan po sa ilang ospital sa Lucena. At uh, sinasabi po ay uh, matapos daw po ang resulta ng eleksyon ng uh, Governor Sir, eh, totoo po bang uh, ipinatigil daw po ninyo ni Kong Lord Allan Velasco ang uh, guarantee letter sa mga pasyente na taga Marinduque po?
Ah, hindi po totoo yun, Kadeo. At, uh, pero liwanagin ko lang, ano po, uh, si incoming governor po ay hindi po siya yung katunggali ko at uh, ang nakalaban niya po ay si Congressman Lord.
Opo. Ay, oo nga pala. Aha.
Uh, ako po kasi humagad sa Kongreso. Ano po?
Ah, oo nga pala, baliktad.
But anyway, yung, opo.
Opo.
At uh, yung ano po, yung uh, sinasabing mga pasyente po ay sana'y maibigay po sa amin yung mga pangalan dahil wala pong pinapatigil si uh, Congressman Lord Allan Velasco na dating speaker patungkol po sa guarantee letter.
Mhm. Opo.
Uh, tuloy-tuloy pa po yun. At uh, alam niyo po, ay dami na po namin natulungan dyan sa guarantee letter.
Mm.
Hindi po natin pinapagkaityan.
Mhm.
Talaga pong uh, tinutulong po natin yan. At uh, dami rin pong uh, ambulansyang nakaredy kung sakali pong uh, hindi magagamot dito sa Provincial Hospital ng Marinduque po. Uh, dahil po minsan ay mga special cases po, ay uh, kailangan dalhin po dyan sa Lucena.
Mhm.
Tatlong po yung, tatlo po nga hospital yung accredited po natin dyan, yung Saint Anne, yung Mount Carmel at La, La Lucena United Doctors.
Ayan.
At binibigyan po ng guarantee letter hanggang ngayon po.
Mhm.
Kaya nga po kung sino po yung nagsabi na ganyan, ay ibigay po yung pangalan at matulungan.
Mhm.
Kami po talaga ay todo po ang tulong namin ni Congressman Lord sa aming mga kababayan, lalo po sa parte ng kalusugan.
Mhm.
At uh, ganoon nga po, Kadeo, ay meron din na pong narinig na hindi daw po maganda yung pasilidades sa Provincial Hospital.
Mhm. Opo.
Alam niyo po, nung nadatnan ko po yan, nung ako po'y unang naupo noong twenty nineteen, ay ano po, parang infirmary po ang status niyan.
Mm-hmm.
At talaga pong uh, pinaghihirapan po namin ni Congressman Lord na maibalik po level one at ngayon po ay papunta ng level two.
Mm-hmm.
Uh, ang dami na po namin ang ginawa dyan ng mga uh, pasilidades para po sa magandang uh, healthcare system at may, uh, magandang medical services po sa Marinduque.
Mm-hmm.
Kaya nga po, level two na po yan. And, uh, dati po talaga pong uh, medyo dami pong kulang.
Mm-hmm.
Pero ngayon po, marami pong naitayo na pong building at ang laki na po ng improvement.
Mm-hmm.
Eh, alam mo Kadeo, katulad po ng mga ibang provincial hospital na kailangan po talagang tignan ng uh, D O H, ay yung pong kawalan ng mga doktor na gusto magtrabaho sa mga probinsya, lalo po yung mga island provinces.
Opo.
Yan po ang problema namin, yung mga doktor.
Mm-hmm.
Pero uh, kumukuha ho kami ng mga contractual, pero kulang din ho doon sa mga espesyalista, ganun po Kadeo. Pero ito pong provincial hospital namin ay level two na po ito.
Mm-hmm.
Talagang pinaghirapan po namin ng maraming proyekto uh, para mapaganda ho at maganda ang medical services na po dyan.
Mm-hmm.
Ay uh, may bago hong O B G Y N building ho dyan, in-improve yung E R, yung operating uh, rooms ho, uh, naging tatlo. Ay uh, meron ho kaming dialysis center ho dyan, meron ho kaming libreng cataract extraction, meron ho kaming dental bus na nakuha, meron hong diagnostic mobile laboratory, mga uh, emergency room ho na improve na ho. Maganda na ho ang ano ho, ang provincial hospital po ng Marinduque, Kade.
Mm-hmm. Ayan. Ano pa ba ang uh, kulang sa Provincial Hospital ng Marinduque, uh, Gov, at uh, yung iba ay kinakailangan pang uh, dalhin sa mga ospital sa Lucena?
Ay yun nga po, yung mga specialist, yung mga sub-specialist po, ang mga doktor, ang problema po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya nga po, uh, nagpa-accredit ho kami ng mga ospital dyan po sa Lucena at sa Manila rin po, may accredited.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung Heart Center po, yung Kidney Institute, uh, P G H, East General Hospital po, ay accredited po yan.
Mm-hmm.
So ganyan po ginagawa.
Mm.
Pag hindi po talaga makayanan, ay talagang kailangan dalhin po. At yan din po ang problema ng ibang island provinces. Ano po?
Mm-hmm.
So uh, wala pong uh, base po yung sinabi na hindi ho nagbibigay ng guarantee letter si Congressman Lord Allan Velasco. Tuloy po yun.
Mm-hmm.
Kaya kung sino man po yung nagsabi niya, pakibigay lang po Kadeo yung mga pangalan at saka telepono nang uh, mabigyan po ng tulong.
Mm-hmm. Opo, opo. Mm-hmm. Ayan. So tuloy po yan hanggang uh, matapos po ang inyong uh, uh, termino, termino ni uh, Speaker, ni Congressman Lord Allan.
Opo, tuloy po yan.
Mm-hmm.
Tuloy po mga kababayan namin dito.
Mm-hmm.
Talaga pong hindi pinagkakait yan.
Mm-hmm.
Talagang uh, todo-todo po ang suporta natin basta kalusugan.
Ayan. Isang uh, sinasabing problema pa sa Marinduque, Governor Sir, ay uh, ilang dekada na po, ba't hindi daw maayos-ayos yung uh, uh, serbisyo ng kuryente sa inyong probinsya? Ano po naging problema dyan, uh, Governor Sir?
Well, ah, alam niyo po, Kadeo, ah, ang nagsusupply po ng kuryente sa amin ay NAPOCOR, National Power Corporation.
Mhm.
At ah, may kontrata po yan sa ah, Marelco o yung Electric Cooperative hanggang twenty twenty-seven.
Mhm.
So sila po yung nagpo-provide ng kuryente.
Mhm.
At ang ginagamit po, Kadeo, ay yung mga generator set.
Oho.
Ngayon po, yung mga generator po nandiyan ay sobra po ang kapasidad sa kailangan po ng ating pong mga kababayan. Ang kapasidad po, ang binibigay pong megawatts ng Kadeo ay eighteen megawatts. Ang uh, ginagamit po ng mga kababayan po natin ay hindi lumalakpas ng sixteen megawatt. Kaya sobra-sobra po yan.
Mhm.
At uh, meron pa pong uh, mga power barge na nandiyan po. Yung isa nga po ay galing lang po yan mga at uh, I think two years ago lang o one and a half years ago ay kinuha po ho namin sa Navotas at ginastahan po namin yun. So in short po, Kadeo, ay supisyente po ang ating kuryente.
Opo.
Ngayon ho, nagkakaroon din ho ng ano, brown out paminsan-minsan dahil nga po, halimbawa, nung isang araw lang po, nabagsakan po yung transmission line ng coconut tree.
Yan. Opo. Mm.
Siyempre, ano po yun? Ay putol po yun, brown out po yun. O kaya alam niyo po, sensitibo po yung transmission line at uh, dahil po yung mga uh, steel conduction po, eh pag yung, halimbawa, parang may tuko ho, yung buntot ho, umabot dun sa kabila, eh nagtitrip ho yun.
Mm. Mhm. Mhm.
Ganun ho yun.
Mm.
O kaya kahit ho ibon o mga bayawak, ganun po yun.
Mhm.
Nagkakaroon ng tripping. So paminsan-minsan po yun. O kaya may maintenance po, eh talagang may advisory po yun.
Mhm.
Pero yung mga brownout na panandali po, ay hindi po maiwasan yan. Maayos po ang ating uh, ano, uh, supply ng kuryente. Nagkakaroon lang ng brownout po pakonti-konti. Alam niyo po, particular kami dyan, kalusugan, kuryente, infrastructure, mga services po. Eh, siyempre po, ay tungkulin po namin, responsibilidad po na ibigay po yan sa ating mga kababayan. At saka importante po yan sa mga turista at saka yung mga investor naming uh, iniingganyong pumunta.
Mhm.
Kaya po yung ating kuryente ay may plano na po yan talaga. Pina-approve na po namin sa E R C yung submarine cable na magkukonect po mula Marinduque papuntang uh, uh, sa uh, Quezon.
Ayan. Mhm.
Kakabit po tayo sa Luzon Grid. Kasi po, ang Marinduque po ay off-grid, hindi po nakakabit sa Luzon Grid.
Mm.
Kaya po umaasang na lang po yan sa mga generator set.
Mhm.
Pero finally po, na-approve ng E R C last year, so gagawin na po yan ng N G C P. Ganun po yun.
Ayun.
So mayayari po yan mga twenty twenty-nine, twenty thirty pa po.
Mhm.
Ganyan po Kadeo mangyayari at kakabit na po sa Luzon Grid ay maganda na po, uh, mas uh, marami po ang supply.
Mhm.
So ang ating pong kapasidad sa kuryente at palagi naman po namin tinututukan ni Congressman Lord ay supisyente po yan, mas mahigit pa po sa pangangailangan. Kaya po yung sinasabing maliliit na brownout, ordinary pong nangyayari yan pag merong nagla-line tripping po.
Mhm.
Dahil nga po ay yung may mga uh, tuko o bayawak, nagdidikit po yung transmission line o nabagsakan po ng sanga ng puno o ng coconut tree, eh mag-aano po yun, magtitrip po. Pero ang aming Marelco po, Electric Cooperative, nakatutok po kami palagi yan. Basta ganyan po, ay todo po ang tawag namin, follow up, at ang may tulong pa po kami binibigay dyan.
Mhm.
Activated po lahat yan. Eh tinitignan po natin mabuti na ang ating mga kababayan po ay hindi uh, nabibigyan ng perwisyo.
Mhm.
May, hindi po ano yan, talaga pong tinututukan po namin. Kaya kung may mga ganyan ho nangyayari, eh accidental ho yun. Wala ho yan sa uh, negligence or anything. At sinasabi ko nga po, yung kapasidad ay supisyente po para sa pangangailangan.
Mhm. Mhm. Nabanggit nyo rin na uh, Governor Presby, sir, ang uh, turismo, ang uh, ang uh, uh, investors. Eh, uh, ang uh, problema daw po yata sa uh, Governor, uh, may uh, airport daw po pero walang dumadating na eroplano. <laughs> Paano po maba, kailan daw po magbabalik ang serbisyo ng mga airlines? Uh, may makakarating na mga eroplano dyan po sa Marinduque, Governor, sir.
Well, ganito po ang nangyari dyan, uh, Kadeo. Uh, nung mga twenty fifteen po, ay uh, meron pong one hundred meters sa runway na gagawin ng isang contractor.
Mhm.
Ngayon po, yung contractor, eh, allegedly, ay hindi binibigyan ng uh, aggregates, yung graba at buhangin na magagamit doon sa one hundred meters po.
Mhm.
Uh, kaya po yung contractor ay naghabla po yata doon sa dating governor at na, na hindi, wala pong makapag-landing simula noong twenty fifteen dahil po doon sa nangyaring hindi paggawa ng one hundred meters na runway, natigil po yung uh, pagdating ng eroplano dahil hindi po pwedeng mag-landing eh.
Mhm. Wow, tagal na. Mm.
So ganun po yun. At uh, bago ho nangyari yun ay twenty nineteen na po. So ano po eh, naapektuhan ho yung turismo namin. Yung aming Bella Roca po na five-star resort na parang Santorini sa Greece ay nagsara po.
Mm. Mm. Yan, oo.
Wala na po kasing masakyan ng eroplano. Eh bago po na-repair yung one hundred meters na yon ay apat na taon po ang nakalipas. Eh din, wala na ho yung mga turista ho. Yung mga ating mga resort ay yung ilan po ay nagsara, lalo po yung Bella Roca. Kaya po nung naupo po ako, nung una po ako na-elect, first term twenty nineteen, pinursige ko po yun. So naibalik ko po ang Cebu Pacific. Ganyan po yun. Ngayon, ang nangyari po ay nagkaroon naman ng COVID noong twenty twenty, kung ala-, alam po natin yon.
Po.
Eh wala na po, tinigil din po ng Cebu Pacific.
Eh ngayon ho, nung babalik naman yung Cebu Pacific, ay mahina ho yung pasahero, tinigil ho nila.
Mm. Oh.
So hanggang ngayon ho, ay wala ho kaming makuhang uh, airline na mag, ah, ah, landing po sa aming airport. Kinausap na po namin ni Congressman Lord, yung P A L po, Cebu Pacific, Asia Airways, yung mga maliliit po, Air Swift, ay alanganin po silang pumunta. Ang sinasabi po ay malulugi daw po. At wala po kaming tigil ng paghanap po ng, ah, ah, eroplano na magla-landing.
Mm.
Eh, ang sinasabi, hindi pa viable po mag-resume. Pero yung airport po yan, ay ang plano po dyan ay gagawing regional airport, Kadeo, para nga po pan-tourism.
Mhm. Opo.
Kasi nga po, ang Marinduque ay talagang na-, dapat nakabase sa turismo dahil po maliit ang land area niya para sa agriculture, wala naman po talagang ibang sources ng, uh, revenue or income po yan.
Mhm.
Ang tinitignan po ay yung tourism. Kaya po, ang plano po namin dyan ay i-convert pong regional airport para po, nag-umpisa na po yan. Yung phase one po ay two hundred twenty million po at nakapagdagdag na po ng one hundred meters na runway. At yung shoulder po inayos at may phase two ho ay ginawa na rin po at inaspalto na po yung shoulder, maganda na po. Anytime po pwede maglanding maliliit na eroplano.
Mhm.
At may phase three pa po yan, dadagdagan ng one hundred meters po yung papuntang dagat. At sa ang susunod po ay phase four, papunta naman po doon sa inland. So magiging two thousand one hundred po, ah, meters po ang runway niyan para po yung mga eroplano galing po sa Hong Kong, sa Singapore, mga ibang ba-, ala, bansa po, diretso po dito. Nakagear po yan sa tourism.
Mhm.
Eh kaya lang po, yung sa wala po nagla-landing, talaga pong hindi po kami tumitigil dyan, ah, ah, Kadeo, sa paghanap po ng airline.
Mhm.
Eh kahit po yung presidente ng P A L, nakausap na po namin yan, ay, ay talaga pong hindi pa po viable, sabi nila. Parang wala pa hong pasahero.
Mhm.
So tuloy po yan, nag-iisip pa rin po kami ng ibang paraan para ho makukuha ng eroplano. Pero yan po, nagsimula pa yan noong twenty fifteen. Yung contractor po kasi hindi ginawa yung runway. At na, nawala ho yung mga turista. So hanggang ngayon ho ay wala pa rin turista.
Mhm.
So pero kami po ni Congressman Lord ay tuloy-tuloy pa rin po sa pakikipag-negotiate diyan sa mga malalaking airline at maliliit.
Oo. Mhm. Mhm. Mhm.
So yan po ang sitwasyon sa ating airport. Pero sa ngayon po, napakaganda na po ng airport ngayon. Asphalted po yan. Ang in, mga shoulders po, ang gaganda. May fence pong maganda. Napakaganda po. Ang problema talaga yung papasok na eroplano.
Mhm. Ayan, ah, okay, ah, at least naklaro natin na Governor Presby. Pero ngayon po, Governor, na kayong uh, mag-ama ni Speaker, ni Kong uh, Lord Allan, eh, hindi po uh, pinalad nitong nakalipas na eleksyon. So paano po? Tuloy pa ba ang tulong niyo sa mga taga Marinduque ngayong uh, kayo po ay hindi pinalad nitong nakalipas na eleksyon, Gov?
Opo, talaga po naman yan ang aking misyon, ang mission po namin ni Congressman Lord, napaasensuhin po ang Marinduque. Sa katunayan nga po, alam niyo na po, galing po ako sa Supreme Court, ako'y nag-retire na. Pero nakita ko po na nag-iisa lang si Congressman Lord sa pagpapaasenso ng Marinduque.
Mm.
Kaya kahit kare-retire ko lang po ay, ay na, uh, decision po ako na bata pa naman, ay tutulong po para sabay po kami. At uh, pinalad naman po ako, nanalo po ako nung first term at nung second term, nung twenty twenty-two, nanalo rin po.
Mm-hmm.
Uh, sa limang taon lang po, kasi po ang Marinduque po ay fourth class province for forty-five years. Parang nakatulog ho at walang asenso. Kaya nga po nung nagtulong kami ni Congressman Lord po, ay nung twenty twenty-four po, nung December, diniklara na po na second class province na po ang Marinduque.
Totoo po yan.
Ang dami na po kasing nagawa natin mga proyekto, infrastruktura, ay meron na pong nakaamba na mga uh, water projects po sa kakulangan ng tubig na po project po natin, kailangan, kailangan po yan. Kaya yung kuryente po ay talagang may uh, uh, energy plan po yan na ginawa namin ni Congressman Lord. Talaga pong para umasenso. At nakita po ang pruweba, katatapos lang po ng limang taon, second class province na po ang Marinduque. At ang gagawin po namin sana ay kung pinalad po, ay talagang gagawin pong first class province po yan. Yan po ang aming uh, ambisyon, yung mission po namin para sa mga kababayang Marinduqueño.
Mm.
Yan po.
Ayan, uh, Governor uh, Presby, sir, maraming uh, salamat sa paliwanag, clarification. Uh, thank you and uh, good morning, uh, Governor Presby.
Maraming salamat po, Kadeo, at sa D Z R H family, mga kababayan po. Mabuhay po kayo. God bless all of you.
Mabuhay po kayo, Governor uh, Presby Velasco ng Marinduque.
Damdaming Bayan.
Ayan na yung pong uh, mga kababayan nating uh, pasyente ng uh, dyan sa ilang ospital sa Lucena, ha? Ayan, uh, from uh, Marinduque, ang uh, sabi po ni Governor Presby, tuloy din po ang uh, guarantee letter, ayan, na uh, ini-issue ni uh, outgoing Congressman Lord Allan Velasco.
Daming Bayan.
Ora.